Binanatan ng dating komedyana at singer na si Mystica ang sikat na paresan ni Diwata. Sa kanyang Facebook page ay ibinahagi ng singer ang kanyang naging obserbasyon kay Diwata at sa sikat na kainan nito. Sabi ni Mystica, nandidiri raw siya sa paresan dahil madumi raw ito at nilalangaw pa. Bukod pa rito, pinuna rin niya ang umano'y pagbabago ng ugali ni Diwata ngayon at nung hindi pa ito nakikilala ng mga tao. Yung itsura ni Diwata ngayon nandidiri na sa mga taong gustong magpa-picture sa kanya, kitang-kita na yan sa videos online, saad ni Mystica. Pagpapatuloy pa niya, iba ang trate niya sa mga bumibili ng pares niya na talagang sumusuporta sa kanya pero pag siya ang bibigyan ng blessing todo asikaso siya buong araw. Marahil ang sinasabi ni Mystica ay ang mga recent gifts na natatanggap ni Diwata gaya na lang ang pagbibigay ng house and lot ni Rosmar sa kanya kamakailan. Hirit pa ng dating aktres, balewala na rin daw ang effort ng mga tao na pumila dahil sa pagbabago ni Diwata. Alam ko, napansin niyo rin na balewala na yung mga taong pumila at kumakain sa paresan niya, ang bilis niyang nagbago, papaano pahahanga ang tao sa kanya kung ganoon siya, akala mo kung sino na siya na hindi na maabot, giit pa ni Mystica. Matatandaang may mga kumakalat rin na video sa social media kung saan makikitang marami siyang tinatanggihang tao na nais magpa-picture sa kanya. Sinabihan pa niya si Diwata na asikasuhin ang dugyot niyang tindahan. Unahin mo ang sanitation at kalinisan ng mga kumakain sa iyo, yun ang dapat inaasikaso mo, hindi ang mangbara ng mga taong ikaw naman talaga ang pinunta, hindi ang pares mo, giit ni Mystica. Hindi niya alam na ito ang magpapabagsak sa kanyang nilalangaw at dugyot na ugali, dugyot na katawan at pagmumukha at dugyot na paresan, sabi pa nito.
Okay, back to work na naman tayo, mga anak. Gusto ko na ipagpatuloy talaga ko na yung inumpisahan ko tungkol kay Diwata, di ba? I'm so glad na maraming sumasang-ayon sa akin. At naka-observe na rin sila na talagang malaki ng pagbabago kay Diwata, di ba? He has to understand na dahil sa mga vloggers at saka dahil sa mga customers, kaya nga siya naging successful. Dahil kung ang binibigyan na lang niya ngayon ng importansya at oras, eh yung mga taong nagbibigay sa kanya ng kung ano-ano, libo-libo o kay milyon or whatever, katulad ni Rosmar, eh hindi na tama, di ba? Ang layunin ko kung bakit ako nagsasalita, dahil ang lagi kong pinapangaral ay yung magsumikap ka, ipakita mo na kaya mo at hindi ka aasa sa tulong ng iba, ganon. So nung una, talagang ako ay talagang humanga dahil pinakita talaga niya nagsumikap siya from rags to riches. Pagkatapos ngayon, dahil binibigyan na siya ng kung sino-sino, dahil nakikiride on sila sa kanyang popularity, Well, I mean, talagang nilulubos-lubos na nila. At dahil dito, eh, napansin natin talaga, hindi lang ako nakapansin, marami na rin. At nakikita ko talaga yung mga proof dyan sa videos, sa YouTube, Facebook, at saka kung saan-saan, social media. Eh, talagang nakita na natin na nagbago na talaga. Lumaki na yung ulo niya, talagang tumaas na yung area niya. Talagang lumaki na yung hangin sa kanyang ano. Hindi na niya naisip na dahil sa mga to, dahil sa mga customers, kaya nga sila pumupunta, dahil gusto nila magpa-picture, gusto nila magpa-video, gusto nilang magpabate, magpa-shout out or whatever. Yun naman ang layunin nila eh. Kaya nga sila pumipila. 'Di ba? Ako, kung sakali man na sa pagkain lang, ang daming pwede diyan, 'di ba? Ang daming pwedeng kainan diyan at ganun na rin, marami na rin gumaya, marami na rin ano, at mas masarap pa ayon sa mga naging videos dyan. Mas masarap pa talaga. Pero dahil nga sa kanya, pumipila sila dahil curiosity wise, dahil gusto rin nila magkaroon ng picture, video with him. Pero ang pinapakita niya ngayon, yung inaasal niya, ay hindi na talaga maganda. Parang nakalimutan na niya na siya ang dahilan kung bakit ang mga to ay pumipila. Hindi sa nilalangaw ng mga pares niya or whatever. So yun din ang ano ko, from the start, yun din napansin ko kasi natural, hindi maiwasan talaga yung may mga langaw, lalo na naka-expose. Hindi naman lahat ay naka-estante. O, di ba? At saka yung hindi lang sa langaw kundi sa alikabok din, mga ganon. So, I mean, kung ako, wala talaga akong ano, wala akong panahon para pumila o kaya kakain sa ganong lugar. Ang sa akin lang naman is curiosity wise at talagang humanga ako sa kanya. Dahil kahit papaano talaga, eh, alam niya kung paano kunin yung mga puso ng tao. Pero sa ngayon, I am sure na ito yung kakabagsak kasi nag-iba na talaga siya. Hindi na siya yung katulad ng dati na talagang hinangaan ko. Talagang umere na siya. So ngayon, kung ang gusto lang niyang entertainin, gusto lang niya talagang maging ano, yung maging tao na talagang may panahon lang siya, eh yung mga nagbigay sa kanya, well, antayin natin, sila na lang ang maging customers niya, di ba? Nakalimutan na niya na yung number one customers niya, itong mga tumatangkilik, yung mga pumipila, na talagang pinapahiya na niya. Di ba? Ako, kung pinahiya na ako, why do I have to go back? At talagang sasabihin ko, talagang babarahin ko kung anong ginawa sa akin. Hindi yung sasabihin ko pa na, oh, ganito, ganyan. Diyos ko, ipagtatanggol pa. Nakakahiya, di ba? Pinahiya na nga kayo. Pagkatapos ipagtatanggol niyo pa. Diyos, para sa akin, wala na akong mukha. Ipakita pag ganun. Lalo na kung marami nang kumuha ng video na ganun trato sa akin. Tratuhin niya akong tao. Hindi yung tratuhin niya akong parang gago, tanga. Di ba? Ganun lang yun.
Samantala, binanatan din ni Mystica si Rosmar. Ayon sa kanya, ginagamit lang daw ni Rosmar si Diwata para sa kanyang pangsariling interes. Panoorin natin ang video.
Alright guys, i-continue ko kung ano yung mga naumpisahan ko tungkol din kay Rosmar na maliban lang kay Diwata dahil sa napansin natin na talagang nagbago na nga siya dahil talagang tumaas na talaga yung ere niya at talagang iba na yung pakikitungo niya sa mga vloggers o kaya consumers o kaya customers na hindi nag-aalay sa kanya ng mga regalo, pero hindi niya alam na ang mga to ang mga number one na pumipila para lang tangkilikin ang kanyang negosyo, okay? So, dahil sa napapahiya na sila o kaya dahil sa kung ano na yung nafe-feel na nila na treatment na talagang hindi naman talaga maganda kasi napapahiya na sila sa social media. Kaya nga naman, yung mga ibang tao na nakapanood sa mga videos ko, eh talagang sumang-ayon sa akin. So hanggat may mga taong sumasang-ayon sa akin, at lalong-lalo na rin doon sa nabitawan ko ng mga aking pananaw tungkol kay Rosmar kung bakit siya tumutulong kay Diwata, then at least kahit papano nakikita nila at I'm sure na talagang alam na alam din nila kung ano talaga ang real agenda o kaya whatever behind kung ano yung nasa plano ni Rosmar. At nakita na natin, di ba? Nung una sabi niya na, oh, hindi daw para ma-endorse ang kanyang produkto. Pero tingnan mo ha, panay ang kanyang bigay ng mga produkto. Plus, of course, dala-dala rin niya yung kanyang truck na may malaking picture niya at saka mga products niya, mga ganon. So, obviously, nakita rin natin na talagang binigyan na rin siya ng isang another event na talagang kinuha na nga talaga siya. Okay, pero ang mahirap diyan kasi nagpanggap na kunwari ibinibigay na libre ang mga to. Pero <laughs> na-realize natin na at the end pala, ay, ito pala ay endorsement. So may kapalit, di ba? I am sure na maraming tao na hindi pa alam talaga. Kaya sila yung talagang ginigising ko lang kasi akala nila basta-basta na lang sila aasa rin na sana sila matulungan din, ganun ganyan. So ngayon, pumila, nagpilahan na rin sila doon sa place ni Rosmar sa kanyang R Mansion. Nagpilahan na talaga yung mga taong gustong humingi rin ng tulong, pero without realizing na kaya nga niya ginagawa to kasi gusto nga niyang gamitin nga si Diwata. Well, obviously, eto nga, napatunayan na talaga kung ano yung pakay niya. Oh, there's always a big agenda right there. Kaya yung mga taong umaasang magbibigay si Rosmar ng malaking tulong at milyones din tulong sa kanila, sorry. Maliban lang dun sa mga <clears throat> pinasikat na rin sa social media na tinulungan niya, mga ganun-ganyan. So pinipili lang po talaga. Kailangan talaga na pipiliin din niya kung sino yung mga tao na Pwede rin niyang gamitin, o di ba? So, I mean, without elaborating already kung sino-sino yung mga yon, nakita na natin, nagkalat na sa mga videos. Very obvious, di ba? Yun lang naman, hindi ako naiinggit, may trabaho ako, di ba? Ang sa akin lang naman, hanggat meron akong right para makapagsalita rin, para at least yung mga tao maimulat sa mga mata nila na nothing is for free here. So, kailangan lang talaga natin na gamitin yung ating mga mata, ang ating mga tainga, at i-realize natin bakit nangyayari itong mga to.
Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload.
Ganun din lahat yung mga nagbigay, di ba? Lahat ginamit si Diwata sa kanilang sariling interest, sa kanilang sariling agenda.
Huwag din kakalimutan i-like at i-share ang video na ito.
O, di ba? Ganun lang yun.
Salamat!